Walang katao-tao sa Saudi. Pinoy lang ang tao naglalakad mag-isa. <laughs> Yan, nandito na tayo sa Bakala Par. Asan ka na, par? Dito na ako sa Bakala, par. Kuha tayo nito, par. Yan. Oh, kukuha din tayo nito. Isa. Ayan. So, ito, protein. Kunin natin yung protein. Ayan, oh, protein yan, boy. Oh, malaki tayong katawan. Kuha tayo isang tinapay para masarap. Ayan, syempre, kukuha tayo ng pangalan natin. Ayan, no. Kuha tayo niya, no, Mar. Uwi na tayo. Ito lang ang nabili natin, par. Ayan lang, oh. Pauwi na tayo, par. Lakad uli.